J M Ibarra at Fyang Smith, nasa Dubai na. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Matyagang inantay nga ng mga J M Fyang supporter natin sa Dubai ang pagdating ni na J M Ibarra at Fyang Smith. Heto, panoorin natin ang nakakaaliw at talaga namang nakaka-good vibes ng mga team live natin sa Dubai.
Ano, oh. Yung nakaputi, naka-black. Dahil, dahil na. Ayan. Ay, si J M! Ay, sila. Ah! Bawal mag-ingay! Nandyan na sila! Ah! Gwapo nga! Gwapo! Hala! Oh my God. Oh my God! Sila. Oh, hoy, nasan yung... Hoy! Oh. Nasa... Oh. Saan ba? Ano ba? Lalapit ba tayo? Oh my God. Nasaan? Nasaan? Uy, nasaan?
Ay, si Darren. Si Darren, oh guys.
Sobrang laugh trip talaga ang ating team live sa Dubai, di ba? Nakakaaliw kayo. Sobra kayo nakakaaliw. Alam niyo yung excitement namin dito sa pagdating ni J M at sa ni Fyang sa Dubai na ano, natabunan ng ano, <laughs> sobrang laugh trip talaga. Biruin niyo, tinawag niyo si Darren. Pagla, papalapit na sana si Darren sa inyo, bigla kayo sumigaw ng Fyang ng J M. Kaya tuloy si Darren, hindi niya maintindihan kung lalapit ba siya sa uh, team live o hindi. <laughs> Dahil napansin niya na hindi pala ako inaantay ng mga to, kundi ang J N Fyang. Sobrang laugh trip. Laugh trip kayo, lalo na nagmarathon pa kayo. Diyos ko Marios, nag-fun run. Talagang takbo ng mabilis. Damang-dama ko po talaga ang excitement ninyo. Ayan, ang ating mga team abroad, Team Dubai, ayan, mga titas, ayan, mga titas ng J N Fyang. Ayan, eto, panoorin naman natin ang pag-live, ayan, ng J N Fyang Malamang Team Abroad na talaga namang hindi rin magpapalamang sa sobrang laugh trip. Talagang sobrang aliw na aliw ako kanina habang pinanonood ko ang live na mga team live natin sa Dubai. Eto, panoorin natin.
Hi, Darren! Hi, Darren! Ay, Bawal sumigaw! Bawal sumigaw!
Diyos ko, alam nyo, capture na capture. Diyos ko, yung face ni Darren. Tinawag nyo siya, tinawag ng team live si Darren. Nung papalapit na si Darren, bigla niyo tinawag ang J N Fyang. Kaya ngayon, hindi malaman ni Darren kung tutuloy pa ba siyang lumapit. Di ba sa mga nag-aabang na mga fan? O hindi na. Sobrang laugh trip talaga kayo. Pero damang-dama ko ang inyong excitement. Ayan, sa pagdating ni na J M Ibarra at Fyang Smith sa Dubai. At ang tiyaga nyo talagang nag-antay, ilang oras kayo doon. Diyos ko, Mariosep, ang live nila ay halos five hours ata yon. Salute! Salute sa team live natin sa Dubai. O siya, siya, ipagpatuloy na natin ang sobrang nakaka-good vibes na team live natin at live nilang at matyagang pag-aantay nila kay J M Ibarra at Fyang Smith.
Habol! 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 Takbo! Tangiris ka! Takbo! Hindi kayo! Ang ganda ni Fyang, guys! My goodness, nasan ka? Ah! Hindi, hindi ako! Takbo! Alam mo pag na... Wait, excuse me. Excuse me, excuse me. Oh my God. Oh my God. Guys, screen sir. Screen record nyo ha, malamang.
Nasaan na yung mga kasama ko?
Ha? Basta tumakbo na ako, bahala na yung mga kasama.
Ito, ito sila, ito sila.
Uy, oh, huy, nasaan yung... Uy, nasaan? Ay, si Darren. Si Darren, oh, guys. Si Darren! Ay, si J M, guys. Si J M! Si Fyang! Ang ganda ni baby girl! Oh my God! Ay, Fyang! Ang ganda ni Fyang! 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 Ayaw. Oh my God, si Don, nagkagulo na sila kay Fyang! Fyang! Fyang!
Yeah, I saw.
J M! Tanggapin mo. Thank you. Nakuha na yung regalo na. Oh my God. Ang ganda ni... Guys, ang ganda ni Fyang. Ay, lintik talaga. Oh, ang ganda ni Fyang. Ay, J M! J M! Guys, ayan. Screen record nyo.
Excuse me. Please, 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 excuse me.
Pinagkaguluhan! Ano?
Please, please.
Ang ganda ni Fyang! Diyos ko! Ang ganda ni Fyang!
Hello, hello, please, please.
Ang ganda ni Fyang! Nasa si Fyang? Fyang! Oh my God! Ang, guys, ang ganda ni Fyang! Diyos ko! Diretso lang, Fyang! Sabi, mas mahal pa pala kayo sa Pilipinas.
Bro, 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 bro.
Oh, ma'am, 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 dito, dito. Ah, dito. Dito daw tayo. Dito.
Bro, sorry.
Fyang!
Fyang, Fyang, Fyang.
Excuse me, excuse me.
Diyos ko, napasaan na ako. Guys. Ay! Ay, ang sit nila. Ay, uy, lumiban na tayo ng kalsada. Gagi, saan tayo pupunta? Sasakay. Marshal ako, Marshal. Marshal ka? Ah, sige, Marshal kami. Aray ko. Marshal kami. Sabi siguro ni J M, akala ko tahimik pag nasa Dubai. Hoy, ate, teka lang. Aray. Ah, aray. Hoy, teka. Fyang. Fyang, I love you. I love you, Fyang. Diyos ko po, ang ganda ni Fyang.
Ay, makikita tayo sa ano.
Ay, bahala na sila sa buhay nila. Ay, kuya.
What are you guys doing, yaar?
Ah, sorry.
Why you are disturbing to the other passenger?
Sorry. Sorry. <laughs> Balik. Oh, guys. Kita nyo na. Oh my God. Nagalit na yun. Na pinagalitan na kami, guys. So, ito. Oh, di ba? Okay na? Malamang! Ang cute. Uy, guys. Nakakahiya. Nakakahiya ang pimple ko kay Fyang. Yung pimple ko, sinlaki lang ng mukha ni Fyang. Ang liit ng mukha. Ang ganda ni Fyang. My God, naka... Naka-S R ba kayo? O paano saan ako sasakay papuntang metro? Gaga.
Sobrang love trip! Grabe, alam mo, real na real na real ang saya at real na real na real ang ano, ah, excitement. Talaga naman lahat ata ng emotion ay naramdaman natin dito. Tapos sa ending na mo, <laughs> ang ending niya na problema siya kung paano siya uuwi. <laughs> Sobrang laugh trip talaga na kahit si J M hindi niya mapigilan na hindi matawa. Diba? Hanggang sa naging marshal sila. Diyos ko, thank you! Ayan, Team J and Fyang Malamang, Team Abroad at ano, Team Titas. Ayan, J and Fyang. Ayan, maraming maraming salamat sa pagsuporta at sa matag-, matyagang pag-aantay ninyo kay J M Ibarra at kay Fyang Smith. Ayan, ang mahal nating J and Fyang. Ayan. O, paano mga madlang people? Ayan po ang latest update natin kina J and Fyang. Ayan. Kina J M Ibarra at Fyang Smith. Sa mga gusto po laging updated, ayan, sa ating J N Fyang, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. At syempre, pindutin niyo na rin po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa, dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli. Paalam!